Katawa. Katawa. Ay, ano bata? Sino? Pasukin mo kaya ako magbantay dito. Badbari siya, badbari na mga kapos. Bilisan mo. Takbo tayo, takbo. Bilisan mo, sige, takbo. Lipas. Bilis. Bilis, dali. Takbo. Bilisan nyo. Eh, bilis. So, ayan mga idol, no. Hintay tayo ng tiyempo, no, na ano, medyo malugluag na yung mga bantay po ng ano, mga bata. Kunin na po namin yun. So ayan mga idol.
Pita yan, pita. Pita. Huwag maguna. Huwag mag-iyak. Tapos na rin. Move.
So ayan mga idol, no? Saan pumunta ang dalawang yan? Sundan natin yan ha. Parang pagkakataon po natin to ma-rescue yung dalawang bata. Tingnan natin yung dalawang tao. Saan pumunta? Tingnan natin saan sila magpunta. Yun. Yun. Yun.
Yan natin na.
Naway ko niya, way. Way matagyan mo. Ay, paabot ang bayan. Buto na to.
Ayan mga kaidol, no? So kailangan po natin na ano. Yan, dalawang bantay po.
Wala pang bayan, no?
Yan sila dalawa. Anong ginawa sa mga tao din? Ay, nagtagay. Uminom po sila ng mga kulapo. Mga dalawang bantay.
Okay, itong bayan ron. Abot na to.
Maya. Saan tayo? Tagay tayo. Para malasing.
Ay, tayo. Puli-puli na ito.
So ayan mga kaidol, no? Ginuman pala yung dalawang commander, no? At hindi basta-basta ang commander na yan mga kaidol, no? Hindi yan matabla ng bala. So pagkakataon na to
Naman. Pwede na ito makaeskapong yung duhang mga bata gipangkapon.
mga kaidol na ma-rescue ang bata, hintayin lang natin na malasing po sila mga kaidol, no?
Pay na to pagkakapon man.
Pagkalasing po sa dalawang commander na yan, doon po natin kukunin yung bata sa loob ng bahay. Ngayon, pagkakataon na po namin to na ano, ma-rescue yung mga bata. So ayan mga kaidol, no? Naginuman po ang mga commander mga kaidol, no? So hindi talaga nila alam mga kaidol na nandito po kami nagsubaybay po sa kanilang mga ginagawa. So ngayon, dismaya talaga kayo mamaya kasi kunin na po na yung bata nandun. Paglasing na kayo, malasing din kayo dyan. Hintayin na namin ng oras na malasing kayo.
Dito ta pikas. Nawa na kayo bisik na imo ta ko.
Kaya.
So, nakatago.
Ang kalaban.
So ito ang pinakamaganda mga idol, no? Ito ang pinakamaganda. Ngayon, hindi tayo mahirapan na ano, makuha yung dalawang bata. Ano din?
Hindi lang tayo magtutok.
Pero anong gwardiya na to riya, boss? Na ba? Bantay sa mga bata.
Magmanman lang tayo dito sa kanila mga kaidol, no?
Boss.
Para,
Bantay na boss akin. Bigay ko dali, boss.
yan, nalasing na talaga sila. Sa tingin ko, nalasing na po to yung isa. Humiga na. Oras na, panahon na para kunin yung dalawang bata. Yung isa natulog na. Isa na lang.
Ano, boss? Agay lang diya. Inom siyat lang diya, siyat.
So ayan mga kaidol, no? Nahubog na talaga.
No problem. Kay turay atong pabantay dito.
Nag-inuman kasi silang dalawa eh. Si yan si Commander Johnny. At yung humiga, yan si Commander Papart. So yan. Lasing na talaga sila, no? Ngayon, pagkakataon po namin to itakas yung mga bata. Kasi dalawang commander lasing na. So kailangan na natin magtago dito. Ngayon, pagkakataon na po namin to mga matakas yung mga bata mga kaidol, no? Kailangan po talaga itakas namin. Dahil po pag hindi makatakas, sigurado matutupad yung mga pangarap nila na ano, maka benta ng bata, mahal yung kidney, makakwarta po sila mga kaidol.
Bantay, boss ha.
Ayan isa kaidol, tingnan nyo mga kaidol, sumusuka talaga.
Bog naman ko eh.
Agyanan na raw.
Safety naman kasi mga bata dito.
Lamisa.
May itong pagkagapos.
Tinalian na ng kamay. Kamot. Tali na. Hindi nakatakbo.
Ah.
Bangon, bali, bali. Pagkakataon na natin to. Ayun na. Pagkakataon na namin to mga kaidol na maitakas yung dalawang bata. Sa'yo mga kaidol, no? Yan ang balay. Medyo mingaw na talaga ang balay. Idol, no? Bro, halika dito. Halika dito. Pag-isipan muna natin yan. Hubog na yung dalawang commander.
Lasing na.
Lasing na. Kailangan natin na ano, pag-isipan natin ang bantay nandyan. So kailangan isilin lang natin baka para hindi marinig sa mga commander yung mga tauhan niya.
Meron pang isa dyan.
Ha? Silent lang natin para hindi marinig.
Hindi tayo magpuputok.
Hindi, walang putukan mangyari dito kasi ano, lasing na yung commander.
Magulat yan.
Yung gawin natin, isilent kill lang natin yung gwardiya pagkatapos sibat na to, sibat ta. Hindi na tayo kailangan pa na magputukan. Takas lang natin yung dalawang bata.
Takas lang yun yung dalawang bata dyan. Ang isa lang yung nasa ano, yung ano, gwardiya.
Dalawa nandyan. Hindi ko pa nakita. Tingnan lang natin yun. Kailangan natin magmasid talaga.
Puntahan ko.
Isayan lang natin. Ito na pagkakataon natin. Sige na.
Puntahan ko na.
Yeah, ikutan natin yan. Doon tayo siya. Tingnan mo, masid ka muna dyan.
Tulog yung dalawang ano sa yung
Huwag kang mapuputok ha. Sa bahay na yan. Dito ka dumaan sa likuran.
Saan ang gwardiya dito? Ang tahimik ah. Ang tahimik ah. Mga bata. Sugin mo kaya akong bantay. Bad baril, bad baril. Tapos. Bilisan mo.
Takbo tayo, takbo.
Bilisan mo, sige, takbo. Lipas. Bilis. Bilis, dali. Takbo. Bilisan nyo. Eh, bilis. Ah, bilis. Bilisan nyo.
Muna kayo.
Bilis. Gibro, sundan mo yung bata yun. Bilis. Eh, bilisan nyo. Huwag kayo maghiwalay. Dito.
Dito, dito.
Eh. Yun. Ah. Eh, takbo. Eh, takbo kayo.
Taps. Saan na ba? Hmm? Una ni.
Tayo na. Takbo.
Takbo na kayo.
Bilis. Bilisan nyo. Ah. Ito mga kaidol, na-rescue na yung dalawang bata mga kaidol. So, ayan. Ah. Ito tayo. Tabuktag sa pata. Ay.
Takbo na tayo.
Bilis. Bilis. Ito.
Punta na yung pasabot mga idol, mga bata, mga idol.
So yan mga kaidol, no? Naitakas na po namin yung dalawang bata, no? So thank you so much po talaga sa yan, no? Kasi binigyan po tayo ng pagkakataon na ano, walang putukan po nangyari mga kaidol, no? Silent kill lang po namin yun. Yung nakagwardiya yun kasi yung mga kasamaan po nila nalasing na po. Kasi po uminom po sila ng ano, syuktong.
Mga kasi
Dito tayo, bro.
tatay tayo.
Bro. Dito tayo dumaan. Ah, sapa talaga ito mga kaidol, no? Ah. Dito tayo daan. Ah. Bilis.
Takbo, takbo!
Tayo. Dali. Dali. May humabol. Dali. Bilis. Nasundan tayo. Dito na tayo. Ah, bilis. Diyan magtago kayo diyan sa ilalim ng ano. Psst, dito magtago.
Tago kayo! Tago!
Tago diyan sunod. Ya, tago dito. Ito ang anak ko mga idol. Bro. Eh, good. Pahinga ka muna. Ano? Ito anak ko mga kaidol, no? Dito.
Miss na kita. Anong ginawa sa mga tao sa'yo dun? Ha? Sinaktan ka ba nila?
Wala.
Ha?
Wala.
Ang salilang kuwan sa mga?
Yung dalawang bata.
Hmm?
Ha?
Ibenta niya, ibaligya daw akong kidney.
Ha? Bigay mo gid ni?
Hmm.
Ha?
Pumayag ka naman.
Hindi. <laughs>
Nasugot ka.
Wala.
So ito mga anak ko kay idol, no? So na-rescue ko na yung anak ko idol, no? So hinabol po nila kami. Kaya dito tayo magtago. Ah, tago! Sumundan tayo! May nakasunod.
Hindi nila tayo makita.
Ayan. Sinundan tayo. Tago muna kayo, huwag kayong lumabas. Huwag kayong lumabas ha. Huwag kayong maingay. Ayan. Hinanap nila tayo. Hinanap tayo nila. Walang lumabas ha. Sigtago lang kayo. Diyan. Tago tayo. Abangan lang natin sila. Huwag kayong lumabas. Bro, itutok mo yung... Yan, pumasok po dito.
Hindi sila makasunod.
Ayun. Nawala.
Nawala.
Nawala. Nawala sila, nawala.